Mga kapuso, pila ka mga Ilonggo mas ginpili ang magsinadya sa dalanon sang syudad upod ang pamilya kag ipaiway ang paggamit sang palupok sa pagsug-alaw sang bag-ong tuig.
Samtang, mga kapuso, ang iba naman nga mga residente may pinasahi man nga pamaagi agod saulogon ang bagong tuig. Nakatutok John Sala.
Pagpalupok sa dalan, matunog ang mga sound systems, alternatibo nga pampagahot, kaangay na lang sang turotot, gamit sa balay, kag madamo pa. Basta gani New Year celebration, sigurado katanan nga mga Pilipino all out ang pagsinadya. Pagsidaot sa dalanon, suksok ang palareho nga duag pink nga bayo, masinadyahon kag safe nga ginsug-alaw sang pamilya ni Pastor Hector ang bagong tuig. Suno sa pamilya, wala sa patunog-tunog sang lupok sang palupok ang matuod nga simbolo sang bagong tuig, kundi yara sa paghugpong sang pamilya sa pag-atubang sa mga pagpanghangkat sa madason nga tuig.
Kag mas manami gani wala palupok kay daw iwas aksidente bala. Kag wala man sa palupok ang kasadyahan eh. Kundi kung paano i-celebrate ang pagpasalamat.
Ang ini naman nga street sweeper, sa baylo nga mas stress sa pagpaninlo sa mga dalanon sang syudad, naki-party-party na lang samtang ginapatuman ang iya katungdanan. Sa opisina naman ginsaulog ni Carl Sleen ang bagong tuig. Ini na kuno ang ikaduha nga tuig sini nga nag-New Year sa opisina. Apang, hashtag feeling blessed ini sa gihapon. Bangod ini tanan ang para kuno sa iya pamilya.
We're still happy because despite na I'm still in the office working, I'm assuring that I can provide with my family.
Samtang agud mas mangin memorable naman ang pagsug-alaw sa bagong tuig sang ini nga pamilya sa Barangay Mansilingan, Bacolod City, sa baylo nga magpalupok kag magpahubog-hubog, kaangay sang naandan, nagpatalbugan ang mga ini suksok ang costumes para sa pinasahi nga New Year's party. Nangin malayo na sila sa peligro tuga sang palupok, napakita pa sang tagsa ka miyembro sang pamilya ang ila artistic side sa pag-welcome sang New Year. May iba naman nga sa dagat ginsaulog ang bagong tuig. Pareho na lang sa mga residente nga ini nga nagdagsa sa higad sang baybayon sa Sipalay City. Samtang suno sa Iloilo City Police Office, matawhay ang selebrasyon sang New Year sa siyudad sang Iloilo. Ini apisar sa mas halog nga protocol sa paggamit kag pagbaligya sang mga palupok.
Generally peaceful and orderly, John, no, ang bilog nga syudad sang Iloilo sa pagsug-alaw sang bag-ong tuig. Although nga ti may ara kita na-report nga firecracker related injuries, pero mga minor man lang nga mga injuries.
Upod kay Celino Rinduque, John Sala, One Western Visayas.